Ay na. Doon tayo, lalakad tayo, lalakad. Lalakad tayo. Okay, mga ka-JJC, pupunta tayo dito, guys. Papunta tayo dito, guys. Ito si Ila, guys. Huwag kang magbaril-barilan dyan. So, for today's video, meron natin pupuntahan ngayon, guys. Meron natin pupuntahan ngayon, guys. Tayo, guys, oh. Yan si Kuya, guys. Tayo. Tara, doon tayo. Bili tayo, bili tayo. Punta na, palit kita ikaw to na. Guys, papunta na, guys. Tara, guys, papunta na tayo, guys. Tara, guys, bibili tayo, guys. Saan? Naka-video ka, guys. Astig ng bike niya, oh. Geng-geng pang yan. Pang-geng-geng, guys, pang-geng-geng. <laughs> So, ngayon, maglalakad muna tayo. Bibili tayo kay Mano Pinle. Layo naman. Shoutout sa mga ano, mga agi, guys. Na, guys, bibili ka? Bibili ka, Ila, anong bibilin mo?
Secret.
Secret ka dyan. Sus, wag mo na. Ha? Layo naman, guys. <laughs> Tapos hila pa sa likod, guys. Ano na, guys. Dito na tayo sa may... Hi, guys! Shout out sa inyo. Pabili po. Pabili po.
Ano po? Bakit po?
Anong bibilhin mo, Ilami?
Ilami.
Meron ba dyan diyes? Tag-diyes.
Awan.
Tag-diyes.
Meron.
Yun, ano? Mga candy. Tag-diyes.
Ano candy?
Mga tag-diyes.
Diyes?
Oh.
Candy nga tag-diyes? Waray, chicheria la.
Chicheria. Kumbina.
Kumbi.
Tag-otso.
Yan si Ila, bibili na, guys. Na, guys. Ayan na, guys. Bili na si Ila.
Tagpira tadi?
5 piso.
Sige.
Dalawa. Dalawa na lang kasi dalawa, dos na lang eh. Salamat, guys. Meron na tayong yema, guys. So, babalik tayo sa bahay. Gagawin natin ang dapat gawin, guys. So, magpapalipad tayo, mga ka-JJC, ng drone, guys.
Ka JJC, mapapalipad tayo ng ating drone na helicopter, guys. So, ngayon magpapalipad tayo, guys. Huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko. I-search nyo lang ang Jake JJC Vlogs, guys. Ila, nagbabadali pa, boy! <laughs> Boy, si Ila nagbabadali, boy! Baka madisgrasya pa dito sa kalsada, boy. <laughs> Ah, bitik ka dyan! Tara, boy, dito ka na, boy! Kami. Okay, mga ka-JJC! Dito na tayo sa truck. So, yung binili natin, kakainin tayo. Dito tayo aakyat sa may likod.